What's up mga kuys? Another day, another vlog. So yun po mga kuys. Pagpasensyahan nyo na kung late upload na naman to boy. Eto mga kuys, last week pa talaga to na vlog. Eto si Esme, tamang exercise siya. Makikisingit lang tayo dyan kasi yan yung daily routine niya. Alam mo naman, kailangan niya daw yan sa kanyang maintenance. Last week pa to na video, kaso ngayon po lang siya na-upload. Bulol-bulol ka na naman boy. Ayan nga pala si Pogi, yan yung aasikasuhin natin. Ilang linggo ko na yung hindi nagagamit kasi butas. Nakaraang linggo medyo nakaluwag-luwag kaya nakaipon panggulong. Kaya eto, babaklasin na natin si Pogi para maumpisahan na. Tirahin na ba? Baka tirahin pa ng iba. Siyempre, inumpisahan na natin yan ng mabilisan para naman hindi ka lang maboring ba sa panonood ba. Maraming maraming salamat sa laging sumusuporta. Sa mga kaibigan ko, tropa katrabaho dyan ba. Alam nyo naman na mahirap talaga mag-content lalo na sa ganitong panahong paulan-ulan. Kaya kayo mag-iingat kayo lagi. Kung tulad nyo ko na manipis na yung gulong, aba magpalit-palit ka na ng gulong, baka kunin ka ni Lord, wag naman sana. Siyempre pag nabaklas mo na, linis-linisin mo rin kasi tambak na yan ng alikabok. Wag kang kupal, kupal ka ba boss? Ay iba pala yon. Dito nakarimpa ako pero sana pag uwi ko ng Bicol nakamags na ako. Alam nyo naman paglagpas lang ng Lucena, grabe na yung lubak dun. Kaya sa mga uuwi ng Bicol, makikisabay ako sa Disyembre. Dito handa na ang lahat kaso umulan na deputa. Yung kapatid ko na pogi-pogi na deputa, parang biglang hindi maipinta ang muka dahil sa ulan na yan. Pero wala kaming no choice, sulong pa rin yan. Mabilhan ko lang ng bagong gulong si Pogi, laban pa rin yan boy. Eto mga kakoys, palag-palag na kahit maulan.
Siyempre, hinantay ko lang yung kapatid ko dyan magkapote para let's go na kami. Dito tamang tanggal na ako ng kapote kasi mukha naman akong tanga niyan sa daan, di ba? Ikaw din, tanga ka pa naman. Mahirap kasing bumiyahe na hindi na naulan tapos nakakapote ka. Tignan nyo na lang itsura ko dyan, mukha na akong maninisid.
Tropang badyaw ba? Tropang badyaw. Ito biyaheng langit na kami ay este, biyaheng piela na. Paliparan 1 lang yan mga kuys, baka hindi mo pa alam, dadaanan namin dyan yung PTT gas station, Barangay Outpost. Yang pusyaw na kulay pink na pader, yan na yon. Lahat ng parking ng motor dyan lang sa labas, bawal na sa loob. Tapos lakad ka lang na matiwasay para hindi ka mapagkamalan. Iwan mo lahat ng gamit mo kay Chip, siya na bahala dyan. Tapos pakapkap ka para overchecking lang. Video-video ka dyan para mukha ka namang tanga. Dito rumekta na kaagad ako sa gulong na kailangan ko. Dati ko palang gamit, quick tapos journey. Ayan, pinakita ko sa inyo, naka-journey ako dyan last time. Tapos quick yung gamit ko nung kauna-unahan kong nagmotor. Pero nag-isip ako dyan ng madiinan kung mag-journey ba ako o balik quick naman. Siyempre, quick tires pa rin Philippines, ano ba kayo? Doon na tayo sa solido at iingatan ka sa daan. 80-80 by 17 yan.
Dito, dito, pre. Ayun, may pila pala. Bossing, dito na po.
Shoutout pala kay Ron Ron.
Hindi ko alam kung ako ba yung tinatawag sa daang pila na yan. Pero alam mo naman pwede tayo mag-shortcut sa tropa nating nakarekta rin. Tagal na natin yan silang kakilala, dun pa lang yan sa kabila. Hindi pa ganun kalaki yung warehouse, ako na yung JNT rider nila. Sa mga malilikot ang kamay, wag nyo nang tangkain. Tadtad yan ng CCTV, hindi nyo lang alam. 1,000 yung binayaran ko, nasuklian pa ng 100 panggas ko daw. Abay maganda. Ayos ba? Pero dito dapat interior ang binili ko, gumastos ako ng 900. Ang angas lang nitong karetilya nilang titanium. Kinapa pala dyan ni Chip yung hawak ko. Syempre checking muna bago kayo lumabas. Para safe naman kayong lumabas. Syempre labas na kayo dyan, baka mapagkamalan ka pa. Kami na pala magkakabit dyan ng kapatid ko, hindi ko na lang ipapakita.
Nakakabit ko na rin dito ang pogi na quick tire na kay Pogi. Napansin ko rin dito, napakarupin pala ng aking motor kasi umulan kagabi. Syempre dadaan muna tayo sa car wash. Rekta hulog na kagad tayo ng 5 piso para sa foam wash. Paliguan na kagad natin yan ng sabon, baka magbago pa ang isip niyan. 5 piso lang yung kupal ka, baka buraot ka pa niyan. Kung tinatamad ka maghugas sa inyo, ayan, maghanap ka ng ganito. Rekta linis na. Punasan mo na kagad yan, kupal ka pa naman. Bilis-bilisan mo, baka abutin ka na naman dyan ng ulan. Ay naku, sayang naman talaga. Buti may naglabasan ng ganitong teknolohiya. Mapapabilis na yung gawain mo imbis na magmamabagal ka. Eto, ewan ko na lang kung hindi pa malinis yung motor mo sa sobrang lakas ng water pressure niyan. Punasan mo na yan, baka punasan pa ng iba yan. Bilis-bilisan mo ang galaw mo, boy. Huwag kang kukupad-kupad, baka marami na naman yung pila doon. Kailangan mo laging mauna kasi pila ang mahaba doon. Kaya kung kayo ay may pupuntahan, mas mainam ng mas maaga kaysa malate ka, di ba? Rekta na kagad tayo niyan kay Boss Dencio, ano pa ba? Dito pagkarating ko may nasipat kagad akong tricycle at motorsiklo na nagpapagawa. Akala ko pa naman ako na yung nauna sa first. Tinira na kagad yan ni KUYS Amlet. Yung utol niya talaga yung kilala ko dito pero hindi nila ako kilala. Yan pala si Amlet, yan yung utol ni Michael at yun si James.
Pabili nga ako ng ano, boss? Trash bag. Trash bag.
Trash bag.
Isa lang. Tsaka ano, tube ice. Sampu. Marlboro Red, tsaka blue.
Matik yan pag nagpagawa ka ng seat cover. Bumili ka na kagad ng trash bag bago ka nila utusan. Ayan mo na rin ng yosi sa tube ice. Uhaw kasi mga tao dyan. Iba talaga pagkakilala mo na yung shop na gumagawa ng motor mo. Dito lang kasi ako komportable magpagawa ng motor. Kala mo talaga feel at home. Yan na lang kasi yung request ni Amlet, yung tube ice, tapos dun kay James yung yosi. Dumating din yung idol ko na si Michael kaya siya nang titira ng flat seat natin. Walang alinlangan yan, ngumiti kong gumawa, ano ka ba? Ganyan yung sinuggest si Michael, iba kasi yung nasa isip ko, flat seat lang talaga. Kaya maganda magpunta sa mga motor shop na may alam kasi may suggestion din sila. Hindi ka mahihiyang mag-offer sa iba kasi solido sila kung gumawa.
Wala lang dyan si Boss Dencho, alam nyo naman pag linggo may happy-happy yan. Last year ko lang naimbestigahan tong lugar na to, taga rito lang din pala sila. Pogi yung mga tao dito, solid pa kung gumawa. Nakikita nyo naman kung gaano yan kaingat kung bumirada. Bulol ka na naman. Binalot na kagad ni Michael yung kondom dyan, kaya natawa ko kung bakit ganyan yung tawag niya dyan. Alam nyo na kung bakit kayo bibili ng trash bag, para dyan lang talaga yan. Para kung sakali mapagtripan niya ng pusa yung motor nyo, este yung upuan nyo, hindi tatagos kagad yung tubig kasi may plastic nga, di ba? Hindi yan katulad ng kakilala mo, plastic talaga. Atik yan pag si Michael ang gumawa, tapos agad. Ganyan yan sila kasulido gumawa, o di ba? Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Sa mga magpapagawa dyan, punta lang sila. Bigyan lang natin to ng kaunting montage.
May naririnig akong kanta, guys. Alam ko to.
Ku ingin dimanjakanmu.
Alam ko yan. Eto yan.
Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi.